Alam nyo na ha, Mayora.
Ay, si Mayora. Oh guys, may bisita si Diwata guys, oh. Hindi natin alam kung sino to.
Maraming salamat. Alam nyo na ha, Mayora.
Ay, si Mayora. Thank you, Mayora.
Panglalaki.
Diwata! Diwata! Diwata.
Panglalaki. Sandali lang, padaanin mo ako. Ako ang kain. Pagkain muna ako. Gutom na ako. Tayo, be. Sige na, picture muna. Kanina pa kayo. Walang ano, baliktad ang camera mo.
Idol Diwata, shout out.
Wala munang shout out. Picture muna, kain muna si Diwata pare.
Shout out. Support natin guys sa Diwata Pares Overload. Room.